Ah! Hindi! Kaya ko to! I can kill this! Ah! Hindi ko kaya! Kaya ko! Ah! Hindi! Kaya ko ba yan? Kaya ko ba yan? Kaya ko ba yan?
So, ayun na nga, nagbuo kami dalawa ni Ate Girl sa RG at ito ang mga nangyari. Sa round na to, napagdesisyonan ko na ako na ang magmamarksman dahil sunod-sunod yung talo namin kapag random yung nagmamarksman. Kaya lang si S1, bida-bida at gustong magmarksman. Nag-show na ako ng hero ko. Hindi ako naniniwala na kapag S5 ka, dapat tank ka. Tank mo yung mama mo. Pero matigas ang ulo ni S1. Pinilit niya ang Bruno Mars niya. Pero wag tayong mag-alala kasi nandyan yung kasapi ko. Hindi ko napansin na sinuot niya pala ako. Himala, walang nagreklamo at nagkanya-kanyang adjust pa ang mga kasapi ko. Hanggang sa ito yung lineup namin versus sa lineup na nabuo ng kalaban. Si Ate Girl nga pala yung girl tiyanak na Angela dyan. Ang sisipag dumalaw ng mga kalaban, ako agad ang pinagdidiskitahan. Si Taong Puno ang aming pinagtutulungan, pero dumating si Sangrielo at kasama ang kanilang marksman. Pero si Ate Girl ang mamamaalam dyan. Kala niya lang nakatakas siya, pero hindi talaga. Nagsha-shopping sana ako nang biglang may lumitaw sa loob ng damuhan. Nagtatago pala doon si Fishball Man. Buti naman yung core namin, naisipan akong dalawan tapos na namin yung bot lane tower ko. Tapos nakakita ako ng freebie, inultihan ko agad. Tapos dumating pa yung iba niyang mga kasama, si Taong Puno, si Juliana, kinakatay yung girl tiyanak namin si Angela. Lagi yung sinasabi sa inyo, pwede niyong piliin ang hero na gusto nyo at huwag na kayong mag-adjust, depende sa kung ano ang kailangan ng mga kasapi nyo. Pero siguraduhin nyo namang may aambag kayo sa grupo nyo. Hindi yung hindi na nga kayo nag-adjust tapos pabigat pa kayo. Kaya sa mga panahong ito, pinakita ko na ang totoo kong pagkatao. Nilalabas ko na ang kasiman ko. Kasi baka mamaya i-report nila ako. Paparating pa lang yung demonyo at na-overdose kami sa suka ni Ate Girl dito. Pumalag ba naman kaming dalawa laban sa apat na kalaban? Ayun pa si Fishball Man, namamaalam ka naman talaga. Si Fishball Man, hindi naman artista, pero pinagkakaguluhan namin siya. Apat na kaming naghahabol sa kanya. Grabe, ang pogi mo na talaga. Naglalakad lang ako dito, te. Tapos yung Widjan, may problema. Kusang gumana. Napindot ng daliri ko kahit di ko naman gusto. Tapos si Ate Girl humingi ng tulong. Huli ko na backupan. Pero nabugbog ko naman yung pumatay sa kanya. Etong si Sisi, hindi ko rin siya matutulungan. Magdidemonyo kami sa mga panahong ito. Kaya lang si Fishball Man biglang lumitaw sa mapa.
Kaya Fishball Man, te!
O diba? Takot na takot si Ante. Kamuntik maging merienda ni Fishball Man, buti na lang tinakbuhan din siya. Tapos ngayon, itutuloy na namin ang pagdidemonyo dito. Diba? Nagpakahirap kami. Kaya lang yung kasapi ko, mapagbigay pala. Ibibigay lang din pala niya sa iba. E di sana, hindi na namin to kinuha. E di ngayon, magbibipinsa muna ng demonyo. Pero ang lalim naming dalawa ni Ate Girl dito at kamuntik pa akong maging frozen yellow. Buti na lang magasgas yung mukha ko pero nailagan ko naman yung mga skills niya.
It doesn't mean anything.
Oh!
Ah! Hindi! Kaya ko to! I can kill this! Ah! Hindi ko kaya! Kaya ko! Ah! Hindi! Kaya ko ba yan? Kaya ko ba yan? Kaya ko ba yan? I can kill you! <laughs> Hindi ko na kaya!
Yan, kasi man pabor! Kaya mo yon kung tumama yung ultimo, hindi mo sa hangin pinatama. O eto, nagdidemonyo na naman kami dito, kaya lang ang delikado, baka ipamigay na naman ulit nung kabayo. Buti na lang napatay na namin ni Ate Girl yung fishball man nila, kaya wala nang humadlang sa pagdidemonyo niya. Palag kasi ng palag yung mga kasapi ko kahit wala pa naman yung pinakamalakas na MM nila. At etong si Fishball man, kung kanina nabubugbog lang niya ako, ngayon hindi na. Sa mga oras na to, akala ko eto na ang magiging panalo namin. Dalawa kami ni Ate Girl, pinipilit na namin tapusin. Pero hinahadlangan kami ni Sangre Yelo, kaya siya na ay aking patutulugin. Kaya lang ayun nga, itatower lock ko na dapat. Kaya lang naubusan pa ng minions. Eh mabubuhay na si Moskov. Siyempre tatakbo na muna ako. Tayo ay may kasabihan, kapag sumanib si Angela, pumalag ka agad sa lima. Kaya ang kalabang si Juliana ay hinabol ko pa talaga. Nag-glow as a player pa siya bago mamatay ng tuluyan. Papunta pa lang ang demonyo, pero nag-asim na kami agad ni Ate Girl dito hanggang sa na-shutdown ako kasi sinaktan ko ang sarili ko. Mabuti na lang dalawa kaming MM kasi kahit namatay ako may backup pa kaming isa.
Victory!
O diba maganda pag dalawa yung MM nyo kasi sure win na kayo.